Mga paps, no? So ngayon ay magpapakain tayo ng baboy at meron akong tips para makatipid sa pagkain ng baboy, no? Para hindi lang feeds at saka ipa. Oh, dito. Okay, dito tayo. Yan mga paps, no? Ito yung ginagawa ko para tipid sa pagkain ng baboy. Yan. Ito ko nga. Yan, so, ito yung ginagamit ko. Azolla. Yan. Ito mga paps, ano to? Protein sa baboy. Yan, medyo dali-dali panguha lang. Pagkuhito, pagkuhan. Yan. Tama na. Lang. Yan mga paps, ito. Siyempre, hugasan muna natin, no? Yan. Ito yung magandang ano. Para na rin ano to, eh, parang kangkong na rin. Ito yung tinatawag nila na azolla. Azolla. Ito ay nagbibigay ng protein sa baboy. Yan. Para tipid kayo sa ano, sa feeds. Mas magandang haluan ng itong azolla. No? Azolla at saka ipa. Hindi ba? Saka yung ipa natin mga paps, ito, may halo na to na feeds. Pinaghalo na na. Yan. So, siyempre lagyan natin tubig ulit. Yan. Ihalo lang natin yung ipa, azolla at saka feeds. Oh, so may feeds na to. Hinalo ko na sa ipa. Dagdagan lang natin ng azolla para siyempre tipid sa ano. So, yun lang. Ito. Oh. Tingnan nyo kung ano kalakas to kumain ng azolla. Ayan, oh. Oh. Yan. Yes. Oh, so okay. Pwede rin. So, mga paps, no? At least may naibigay tayo na tips para makatipid kayo sa pagkain. Hindi lang pure feeds or ipa. Pwede rin yung lagyan ng azolla kung meron kayong azolla. So yung azolla nga pala ay napakabilis lang yung buhayin, no? Kahit may isang baso ka lang azolla, pagdating ng isang buwan, eh, ano na yan, puno na yung ano mo, yung fish pond mo. Yung maliit lang na area. No? So dito mga paps, no? Ayan. Ito na lang yung natira namin, no? Sa 10 biik. Ayan. So mga malusog yan, malakas kumain ng Ano, pero pinapakain namin dito, hindi po na pwede azolla. Ano lang dito, yung free starter. So, yun lang. So, yun lang mga paps. Good morning at napadaan lang ako saglit. Bye-bye.